Akala nyo ba ang pagtatanim ng bawang ay basta na lang itusok ang isang butil sa lupa at hintayin ito? Paano kung sabihin ko sa inyo na isang maliit na pagkakamali sa yugtong ito ay pwedeng maging sanhi ng pagkasira ng inyong buong ani? Ngayon, alamin natin ang buong proseso ng pagtatanim ng bawang mula sa simula hanggang sa dulo. At ipinapangako ko, may malalaman kayong tatlong sikreto na hindi ibinabahagi ng kahit na ang mga bihasang hardinero. Para magkaunawaan tayo, linawin muna natin ang dalawang uri. Mayroong bawang na itinatanim sa taglagas o bago ang taglamig, at mayroon ding itinatanim sa tagsibol. Magkaiba ang paraan ng pagtatanim at magkaiba rin ang kalalabasan ng ani. Ngayon, tututok tayo sa bawang na itinatanim sa taglagas dahil ang pagtatanim nito sa panahong ito ang susi para makakuha kayo ng pinakamalaki at pinakamatatabang ulo ng bawang sa susunod na tag-araw. Kaya, halika't talakayin natin mula sa simula ang pagpili ng tamang panahon. Hindi lang ito basta petsa sa kalendaryo. Ito marahil ang pinakamahalagang hakbang na magtatakda ng ninety percent ng iyong tagumpay. Ang pinakamainam na panahon ng pagtatanim ng winter garlic ay humigit kumulang tatlo hanggang apat na linggo bago dumating ang matinding pagyeyelo, frost. Bakit ba napakahalaga nito? Isipin ninyo, sa panahong ito, bawat sibuyas ng bawang ay dapat makapag-ugat na ng husto. Dapat itong kumapit ng mahigpit sa lupa upang malagpasan ang mahaba at malamig na taglamig. Kailangan itong makagawa ng sarili nitong angkla. Paano naman kung itinanim ito ng masyadong maaga? Halimbawa, sa mainit na panahon ng Setyembre? Malilito ang bawang at aakalain nitong tagsibol na. Hindi lang ito mag-uugat, kundi maglalabas din ito ng malambot na berdeng usbong sa ibabaw ng lupa. At dito nagtatago ang patibong. Ang unang matinding pagyeyelo ay papatay sa mga usbong na ito. Masasayang lang ang lakas ng halaman at papasok ito sa taglamig na mahina. Bilang resulta, matagal itong makakabawi sa tagsibol at pagdating ng tag-araw, maliliit ang magiging ulo ng bawang. Pero hindi rin pwedeng mahuli.
Kung itatanim mo ang bawang bago pa man dumating ang matinding pagyeyelo, wala na itong sapat na oras upang mag-ugat. Ang mahinang ugat nito ay hindi makakayanan ang pagyeyelo ng lupa at sa tagsibol, posibleng wala kang maaning kahit isa. Kaya, paano mo mahuhuli ang perpektong sandali na ito? Subaybayan ang pangmatagalang ulat panahon, weather forecast, para sa iyong rehiyon. Gawing batayan ang average na temperatura sa maghapon. Kapag bumaba na ito ng tuloy-tuloy sa lima hanggang pito, five sa seven degrees Celsius at nanatili roon sa loob ng ilang araw, oras na. Iyan ang iyong senyales para kumilos. Ngayon, pag-usapan natin ang pagpili ng perpektong lugar para sa iyong taniman ng bawang. Isipin mo na parang pumipili ka ng bahay para sa isang napakahalagang bisita. Ang bawang ay ganoon kaimportante. Ito ay mapili pagdating sa ginhawa. Mahal na mahal nito ang sikat ng araw at ayaw na ayaw ng basang paa. Kaya piliin mo para dito ang pinakamaliwanag at mas maganda kung medyo mataas na bahagi ng iyong hardin. Kung ang iyong lupa ay nasa mababang lugar, kung saan naiipon ang tubig tuwing tagsibol o pagkatapos umulan, hindi doon tatubo ang bawang. Ang mga ugat at ang magiging ulo nito ay simpleng mabubulok. Kailangan nito ng malawak na espasyo at maraming ilaw para sa photosynthesis dahil ang mismong sikat ng araw ang nagbibigay dito ng lakas upang makabuo ng malaki at makatas na ulo. Siya nga pala, mahalaga rin kung ano ang dating tanim sa bahagi ng hardin na iyon. Ito ang tinatawag na patakaran ng pagpapalit ng pananim o crop rotation. Ang pagbalewala dito ay nangangahulugang sinasadya mong ipinahamak ang iyong anihan. Ang mga perpektong pananim na nauna sa bawang ay ang mga nilagyan mo ng maraming organikong pataba. Kasama rito ang mga pipino, upo, kalabasa, maagang repolyo, pati na rin ang mga legumbres, gisantes o sitaw. Bukod sa pinapaluwag nila ang lupa at pinayayaman ito ng nitrogen, ang pinakamahalaga ay wala silang magkakaparehong sakit o peste sa bawang. Ngayon naman, tandaan ang listahan ng mga pananim na dapat iwasan. Mahigpit na ipinagbabawal na magtanim ng bawang pagkatapos ng sibuyas at mismong bawang. Mayroon silang magkakaparehong sakit at peste na naiipon sa lupa sa loob ng maraming taon. Ang pagtatanim ng bawang pagkatapos ng mga kamag-anak nito ay parang inuulit mo lang ang problema sa hardin. Hindi rin magandang pagpipilian ang patatas.
Pagkatapos nito, maaaring manatili sa lupa ang mga sanhi ng fusarium na mapanganib sa bawang. Sa pagpili ng tamang lugar, inilalatag mo ang pundasyon para sa malusog na anihan ng iyong bawang. Ngayon, dumako naman tayo sa paghahanda ng mismong lupa. Kung nakahanap na tayo ng magandang tirahan para sa ating bawang, oras na para ayusin ang kanyang komportableng higaan. Ang kama ng taniman para sa bawang ay dapat maging malambot, buhaghag at masustansya, parang isang malambot na kama o unan. Kaya huwag maging tamad at hawakan na ang pala. Kailangan hukayin ng maigi ang kama, kahit man lang sa lalim ng isang buong talim ng pala. Ito ay para masigurong ang lupa ay puno ng oxygen at para madali lang sa mga ugat ng bawang na lumalim at lumaki. Ngunit ang paghuhukay lang ng lupa ay kalahati pa lang ng trabaho. Ang bawang, lalo na ang mga uri na mangangailangan ng mas matinding paghahanda para sa mahabang panahon, ay mahilig kumain. Kailangan nito ng sapat na sustansya para makayanan ang iba't ibang kondisyon ng panahon at magsimulang lumago ng malakas sa tamang oras. Kaya, habang naguhukay, agad na nating lagyan ng pataba ang lupa. Pinakamainam dito ang hinog na compost o lubusang nabulok na organikong pataba na may sukat na humigit kumulang isang balde kada metro kuwadrado. Magandang dagdag din ang abo ng kahoy, mga isa o dalawang baso para sa parehong sukat ng lupa. Ito ay magbibigay ng potassium, phosphorus, at iba pang mahahalagang micronutrients. At ngayon, pansinin at tandaan ninyo ang isa sa pinakamalaking pagkakamali. Huwag na huwag gumamit ng sariwang dumi ng hayop, manure, bilang pataba. Maraming baguhang hardinero ang nag-iisip na ito ang pinakamahusay na pataba. Ngunit para sa bawang, ito ay lason. Ang sariwang dumi ng hayop habang nabubulok ay maaaring sunugin ang maliliit at bagong sibol na ugat ng bawang. Bukod pa rito, maaari pa itong maging sanhi ng pagkalat ng mga sakit na dulot ng fungi na napakahirap ng alisin sa oras na kumalat. Kaya, simple lang ang tuntunin. Pakainin ang bawang gamit lamang ang lubusang hinog at handa ng organikong pataba. Ngayon, dumako na tayo sa pinakamahalagang bahagi, ang ipupunla nating bawang.
May isang simple pero matibay na panuntunan dito. Ang malaking butil ay magbubunga ng malaking ani. Kaya naman, sa pagpili ng itatanim, hanapin ang pinakamagandang ulo ng bawang, yung pinakamalaki at pinakamalusog. Huwag magtipid. Ang maliliit na bawang, madali mo namang makakain. Pero para sa pagtatanim, itabi mo ang mga tunay na higante. Siguraduhin suriing mabuti ang bawat ulo ng bawang. Dapat matibay, tuyo, walang galos o anumang kahina-hinalang mantsa. Dahan-dahang buklatin ang balat. Sa ilalim nito, dapat walang amag o anumang senyales ng pagkabubulok. Tandaan, ang may sakit na bawang ay hindi kailanman magbibigay ng malusog na ani. Masasayang lang ang iyong oras, pagod at espasyo sa taniman. Kapag napili mo na ang perpektong mga ulo, kailangan itong dahan-dahang paghiwa-hiwalayin sa mga individual na butil. At heto ang isang mahalagang paalala, gawin ito mismo sa araw ng pagtatanim, hindi mas maaga. Kung hihiwalayin mo kasi ang ulo ng maaga, ang ilalim ng butil, kung saan tutubo ang mga ugat, ay maaaring matuyo. Malaki ang magiging epekto nito sa pagbagal ng pag-ugat. Habang hinihiwalay mo, patuloy pa rin ang pagpili. Dapat malaki, matigas, at may buong balat na walang sira ang bawat butil. Lahat ng maliliit, kambal, lukot o may pinsalang butil ay hindi na angkop para itanim. Diretso na ang mga iyan sa kusina. Sa lupa, tanging ang mga piniling sundalo lang ang dapat itanim. Yung mga handang-handa para sa mahabang taglamig. Ang susunod na hakbang ay isang napakahalagang proseso na madalas nakakalimutan ng marami, tapos nagtataka sila kung bakit nagkakasakit ang kanilang tanim. Ito ay ang pag-disinfect. Kahit pa mukhang malusog ang mga butil ng bawang, maaari pa rin itong may dalang spora ng fungi o bakterya sa ibabaw na naghihintay lang ng tamang kondisyon para dumami. Kaya bibigyan natin sila ng isang paligo na pang-iwas sakit, ang pinakasimple at subok na paraan sa loob ng maraming taon ay ang pagbabad sa mahinang solusyon ng potassium permanganate. Tunawin ang ilang butil nito sa tubig hanggang sa maging light pink ang kulay ng solusyon at ibabad dito ang mga napili nating butil ng bawang sa loob ng humigit kumulang tatlumpung minuto. Sapat na ang oras na ito para mapatay ang karamihan sa mga pathogen o mikrobyo sa ibabaw. Kung walang potassium permanganate, maaari namang gumamit ng solusyon ng asin.
Halos isang kutsarang asin sa isang litro ng tubig. Ibabad din ang bawang dito ng mga tatlumpung minuto. Ang asin ay lilikha ng masamang kapaligiran para sa mga mikroorganismo. Para naman sa mga gustong siguradong protektado ang kanilang tanim, may mga espesyal na produkto, ang mga fungicide. Halimbawa, ang Phytosporin or Maxim. Sundin lang ang instruksyon sa pakete sa paghahanda at pagbabad sa mga butil. Ang simpleng hakbang na ito ang pinakamabisang proteksyon laban sa iba't ibang sakit na maaaring dumapo sa bawang habang nasa lupa. Huwag itong balewalain at ang iyong magiging ani ay tiyak na magpapasalamat sa iyo. Handa na ang ating itatanim at naghihintay na ang lupa. Oras na para magtanim. Una, sa inihandang taniman, gumawa tayo ng mga uka o hiwalay na butas. Pinakamadaling gawin ito gamit ang asarol, maliit na pala o kahit tangkay lang ng pala. Ngayon, heto ang madalas itanong. Gaano ba kalalim dapat itanim? May simple at ginintuang patakaran dito na madaling tandaan. Ang lalim ng pagtatanim ay dapat katumbas ng tatlong beses na taas ng mismong siung ng bawang. Hawakan ang isang siung, tingnan ang taas nito, at isipin mong i-multiply ito sa tatlo. Para sa karaniwang laki ng siung ng bawang, kadalasan ito ay nasa lima hanggang pitong sentimetro ang lalim at para sa mas malalaki hanggang sampung sentimetro. Bakit ito mahalaga? Kung masyado kang magtatanim ng bawang ng mababaw, malaki ang posibilidad na mamamatay ito sa lamig tuwing taglamig. Kapag nagyelo ang lupa, maaari itong literal na itulak palabas sa ibabaw. Sa kabilang banda, kung masyado naman itong ililibing ng malalim, sa tagsibol, mahihirapan itong sumibol at umabot sa sikat ng araw. Maraming lakas at oras ang mawawala rito, na sa huli ay makakaapekto sa laki ng magiging ulo ng bawang. Ngayon naman, pag-usapan natin ang tamang posisyon ng siung. Simple lang ito, pero mahalaga. Ang siung ay dapat itanim na ang ilalim ay nakaharap pababa. Iyon ay ang bahagi kung nasaan ang mga ugat at ang matulis na dulo ay nakaharap pataas. Kung itatanim mo ito ng patagilid o baligtad, malamang ay sisibol pa rin ito. Matibay ang bawang.
Pero gagamitin nito ang mahalagang enerhiya para umayos ng posisyon sa ilalim ng lupa. Ang gusto natin ay mapunta ang lahat ng enerhiya nito sa pag-uugat at sa paglago. Ang tamang paglalagay ng mga butil ng bawang sa lupa ay hindi pa sapat. Kailangan bigyan natin sila ng sapat na espasyo para lumaki at kumuha ng sustansya. Tulad ng ibang halaman, kailangan ng bawang ang maluwag na taniman. Kung masyadong dikit-dikit ang pagkakatanim, maliliit lang ang magiging ulo ng bawang dahil magkukumpetensya sila sa liwanag, tubig at sustansya mula sa lupa. Kaya huwag nating kalimutan ang tamang pagitan. Sa loob ng isang hanay o hilera, mag-iwan ng tipoy hanggang pimpasin sentimetro sa pagitan ng bawat butil ng bawang. Gabayan ang sukat ng mga butil. Kung mas malaki, mas maluwag ang pagitan. Isipin ang lapad ng palad ng isang matanda. Halos ganoon karaming espasyo ang kailangan ng bawat butil para maging malusog na halaman. Sa pagitan naman ng mga hanay o hilera, kailangan ding mag-iwan ng sapat na espasyo, mga twenty hanggang twenty-five sentimetro. Mahalaga ito hindi lamang para sa sustansya ng halaman, kundi pati na rin sa iyong kaginhawaan. Sa panahon ng tagsibol at tag-init, kakailanganin mong bungkalin ang lupa at alisin ang mga damo at mas magiging madali ito sa tamang pagitan ng tanim. Dapat bang diligan agad ang taniman pagkatapos itanim? Dito, nakadepende ang lahat sa panahon at kondisyon ng lupa. Kung taglagas na at tuyo ang lupa at buhaghag ito sa iyong kamay, kailangan talagang diligan ang taniman. Makakatulong ito para mas mabilis gumising ang mga butil at magsimulang mag-ugat. Ngunit kung umulan kamakailan at sapat na ang kahalumigmigan ng lupa, hindi na kailangan ng karagdagang pagdidilig at maaaring makasama pa. Ang labis na basa sa taglagas ay maaaring magdulot ng pagbulok. Kaya kumilos ayon sa sitwasyon. Kung tuyo ang lupa, diligan. Kung basa, iwanan na lang. Ngayon, dumako na tayo sa huling bahagi na maihahalin tulad sa isang kumot na magpapainit sa ating mga bawang. Ito ay ang pagmamalch o mulching. Napakahalaga ng pamamaraang ito, lalo na sa mga lugar na may malamig at kakaunting niyebe sa taglamig. Ang niyebe ang pinakamabisang proteksyon laban sa matinding lamig. Ngunit kung wala nito, kailangan nating gumawa ng isang artipisyal na kumot para sa ating taniman. Ano ba ang mulch? Ito ay anumang organikong material na ginagamit natin upang takpan ang ibabaw ng lupa.
Pagkatapos, maipantanim ang lahat ng butil ng bawang at kung kinakailangan, madiligan, tatakpan natin ang kamang taniman ng isang patong ng mulch na may kapal na humigit kumulang five to ten sentimetro. Ano-ano ang pwedeng gamitin bilang mulch? Maraming pagpipilian. Pwedeng-pwede ang peat, hinog na compost, humus, o simpleng tuyong dahon mula sa mga puno. Basta siguraduhin na malusog at walang sakit ang pinanggalingan ng mga dahon. Maaari ring gumamit ng dayami o pinagtabasan ng kahoy. Ano ang mga benepisyo ng mulch? Una, pinoprotektahan nito ang lupa mula sa matinding lamig or pagyeyelo dahil lumilikha ito ng isang saping hangin. Sa ganitong takip, mas magiging komportable ang paghihintay ng bawang sa taglamig. Pangalawa, pinapanatili ng mulch ang moisture at pinipigilan nito ang lupa na maging matigas na balat. At pangatlo, sa pagdating ng tagsibol, kapag inalis mo ng bahagya ang mulch, ito ay magsisilbing karagdagang organikong pataba para sa iyong mga halaman. Ito ay isang simple, ngunit napakabisang paraan upang pangalagaan ang iyong magiging ani habang taglagas pa lang. At dito nga nakatago ang pinakasikreto, yung napag-usapan natin kanina sa umpisa. Ang tagumpay pala ay hindi lang sa isang bagay na nakasalalay, kundi sa pinagsama-samang epekto ng lahat ng maliliit na detalyeng ito. Kahit gaano mo kaganda ihanda ang lupa, kung ang itatanim mo namang bawang ay may sakit, baliwala rin ang lahat. Pwede kang pumili ng pinakamagandang butil. Pero kung masyado mo namang mababaw itanim, mamamatay lang sa lamig yan. Ang tunay na aha moment sa pagtatanim ng bawang ay ang pagkaunawa na bawat hakbang, maliit man o malaki, ay mahalaga. Yung malimutan mong disimpektahin, yung itanim mo pagkatapos ng hindi tamang naunang pananim, or yung paggamit ng sariwang dumi ng hayop. Yan mismo ang mga pagkakamaling humahadlang sa'yo para makakuha ng malalaki, malulusog at mababangong bawang na pagmamanahan ng lahat ng kapitbahay mo. Kaya, sa madaling salita, balikan natin. Tamang panahon, maaraw na lugar, inihanda at mayabong na lupa, malulusog na butil ng bawang, disimpeksyon at tamang lalim ng pagtatanim. Yan ang sikreto para sa perpektong ani.
Ngayon, armado ka na ng kaalaman at handa ng maging matagumpay sa paghahalaman. Maraming salamat sa inyong panonood ng video na ito hanggang sa huli. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa inyo, paki-like at mag-subscribe na rin sa aming channel para hindi ninyo mapalampas ang mga susunod naming video. Ngayon, may tanong ako para sa inyo. Mayroon ba kayong sariling family secret sa pagtatanim ng bawang? O baka naman, nakagawa na rin kayo ng isa sa mga pagkakamaling nabanggit natin ngayon? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section. Sigurado akong magiging masarap basahin ang mga yan.